Ang tahimik. Sana makapaubos ako. Sobrang tahimik. Diba? Papansin nyo, parang ano, walang katao-tao sa kalsada. Alamang! Ayan, good afternoon mga kabindors. Ayan, ah, hapon tayo ngayon magtitinda ng alamang. Ayan. Nakakaano dahil mag-isa lang ako. So, na-miss ko si Bro Percival sa pagtitinda. Ngayon mag-isa uli ako. Ayan mga kabindors, napapansin nyo, makulimlim ang panahon. Sana huwag tayong abutan ng ulan. Yan, medyo may hangin. Yan. So, sa hapon ang alamang namin ngayon. Wala kami sa umaga. Hapon na naman. Ayan. Alamang! Kasa Ayan. Wala pa. Pananim. Ayan, makikita nyo, walang katao-tao. Nakulog-kulog. Ayan, nakulog, nakulog. Ayan mga kabindors, nakulog. Sana mapaubos ko to. Te, alamang! Alamang! Yan, wala pa tayong binta. Makakadalawang iskinita na tayo. Wala pa tayong ano. Ayan, nakita nyo. Ayun. Yun, pasyal-pasyal. Alamang! Ayan, naririnig nyo mga kabindors na kulog. Mukhang babaksak ang ulan. Sana iwag naman. Yan, ang linis ng kalsada. forty pa lang ang aking binta. Yan o. Linis. Alamang! Te, alamang, te! Alamang! Linis. Ang linis ng kalsada. Ayan, o. Walang katao-tao. Tiyaga lang muna tayo. forty pesos pa lang ang aking binta. May bibenta sa atin ng twenty. Mukhang babagsak mga kabindors ang ulan. Kaya kung naririnig nyo, kumukulog-kulog. Kakulog. So sana wag naman abutan tayo ng ulan kasi nagtinda tayo kaninang umaga. Yan. twenty lang, te. Ayan, may tumawag sa akin. Bili. Yung pangatlong customer ko pa lang. Tatlong suki ko pa lang ang tumawag. So, makaka, makaka sixty pesos pa lang tayo. Ang alamang. Ilan, te? fifty pesos. Yan, nabawasan na yung ating alamang. Eh, takalan ko muna. Ito na lang. Ito po yung binili nilang alamang. Ayan na. Hindi ko na inano kasi yung bata eh. Ayan o. Okay, ayan. Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you. Thank you sa inyo. Ayan. Mga halaman na aking dinadaanan.
Alamang. Al Sariwa. Ngayong hapon lang to eh. Yan o. Oh, fifty lang. Okay, yan. Babawas-bawasan ang ating alamang. Yan. Wait lang. Takalan lang natin si ate. Yan yung aking mga dinadaanan. Ganda ng bulaklak. Alamang! Mm. Ayaw nyo? Alamang? Yan o. Yan, mga punong kahoy. Yan o. Makulimlim ang panahon. Alamang! Ayan mga kabindors, may bumili uli sa atin ng alamang. Ayan, halagang fifty pesos. So, nabawasan ng ating alamang. Ayan, ito ate ah. fifty. Ayan, fifty. Ayan, thirty. Ayan, may tumawag uli sa atin ng alamang. So, bibili sa atin ng... Akin na te. Ah, sige, sampo. Ayan, taas lang, ano? Yun. Ayan, thank you. Ayan. Ayan, at uulan na. Ilan te? Yan si ate, bibili ng alamang. fifty pesos. Yan, nabawasan na ang ating alamang. Yan, medyo nababawas-bawasan na. Doon sa kabila, wala. Ayan, muli po tayong tinawag ng alamang. So, sana makapaubos tayo ng alamang. Ayan, tinawag tayo dito. Ano, so, yan. Andito po! Alamang! Ilan? Tawag tayo ni ate ng alamang.
Pinipicture namin alamang.
Hindi. Yung aking mga dinada. Yan ah! Umikot, ikot, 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 dandahan. Up! Kay ate na. Ilan te?
Magkano?
Ganun pa rin. Tatlo singkwenta. Bumili si ate ng halagang isandaang alamang. Ulam nila ngayon. At ang sobra bukas! Ayan. Yan, yan. Bumili. Thank you, te. Thank you, thank you, ah. Yan, antay lang natin yung bayad. <laughs> Ayan, nakadami na tayo. Oh, nakadami tayo para makauwi na tayo. Uulan. Salamat!
Bisikleta may tigis sa kapit.
Thank you, thank you. So, yan. Nabawas-bawasan na ang ating alamang. Alam, may pusa umaali-aligid sa akin. Pusa, oh. Umaaligid-aligid sa akin, oh. Ming! Ming! Cute, no? Yun! At ayan na nga! Larga! Ayan.
Ayan mga kabindors, tapos na tayo magtinda ng alamang. Yan, may tira tayong uh, dalawang taka lang uh, alamang ang tira natin. So nag-aabang na tayo ng sasakyan ng jeep para makauwi na yan. Medyo madilim-dilim na mga kabindors. Medyo matumal ngayon ang alamang. Yan. So nag-abang na muna tayo. Mag-abang muna tayo ng ating sasakyan pauwi ng Paliparan. Yan. Inabot tayo ng yan. Tingnan mo kung makikita nyo. Ayan o. Yan, may mga ilaw na yung mga motor, mga sasakyan, may mga ilaw na. Yan. So, dyan tayo galing. Sa loob niyan. Punuan, walang masakyan. Walang masakyan. Yan o. Wala akong masakyan. Antay-antay muna tayo para makasakay ng jeep pauwi ng Paliparan. Yan, may dala tayong konting alamang. Yan lang naman ang tira. Bale, dalawang taka lang ang tira.